Ayan, biyahe po kami pa uwi. No? Ay, nasa ano kami? Skyway. At si ano po nasa likod. At mukhang napanatag na yung loob niya kasama si Sherwin. <laughs> Panatag na si Jmar.
Si Sherwin.
Oo, panatag na. Ayan sila Junti, si J M, si Papa J M.
Papa M.
Yan. Oh, may page po siya. Kamusta kayo dyan? Ay, tulog na si Uncle Latan.
Okay lang.
Ngayon ano, kamusta yung pag-uusap niyo ni ano?
J-Mar.
Jmar. Jmar, kamusta? Okay lang? Malamig?
Okay.
Ha?
Walang Sherwin.
Malamig? Mm.
Naka-jacket siya eh.
Naka-jacket sila parehas ni Sherwin eh. Usap muna kayo ni Sherwin ha. Malapit na tayo para makabihis ka. Oh, tapos pupunta tayo ng ano, Sky Ranch sa Tagaytay, di ba? Yung pangako mo.
Oo.
Oh, pumunta tayo doon. Sa biyahe pa tayo eh, oh.
Tayo doon.
Yan, pauwi tayo muna para makapag-bihis ka. Maano na, masyado nang matapang yung amoy mo. Sa ano po kasi yun, hindi siya nakakaligo. Ilang araw siguro hindi siya nakakaligo. Tapos marumi na po talaga siya. Ano, kawawa naman. At salamat po ulit dun sa naglapit sa atin. Ano? And thank you so much. Ayan, nasa Skyway tayo. Tapos nag-message din sa atin sila, no? Sila Batcha T V. Ayan. Uh, pupuntahan sana namin kaso nag-rescue kami. Ayan, dinaanan muna namin. Trinay namin kung sasama siya. Ayun, buti na lang po sumama at na-convince ni ano, ni Win T V. Mukhang ano, uh, palagay siya kay Win. Parehas kasi sila malaking tao eh. <laughs> Parehas malalaking tao, no? Oo. Ayan, salamat po at pauwi na kami.
Kaya,
Malapit na po kami. At kanina kaligaw-ligaw pa po kami. Kaya <laughs> natagalan masyado yung biyahe. Pero ito okay na at safe naman na yun. Dito na po kami para makaligo na si Marky. Jmar pala. Ayaw niya na Marky, nagagalit.
J-Mar daw.
Jmar. Gusto niya Jmar. Para mabuksan yung gate. Dash, pabukas nga yung gate, Dash. Hmm.
Ano na, pa, ano yun? I-abante mo nga ito, ano? Abante mo muna ito. Itong motor ni Sherwin. Hindi mo na nakalock. Saan mo yung ilaw dyan daw? Sa kabila. Ayun. Ayan, pabayin na si ano? Si Jaymar.
Tara na, Jay, halika.
Ikaw.
Kaibigang Jay.
Kaibigang Jaymar. Para makaligo ka. Ang laking tao nito ni Jaymar.
Tangkad mo talaga, oh.
Oh, di ba? Welcome sa bahay ni Kuya. Pasok ka. Upo ka.
Upo ka muna dyan.
Upo ka muna dyan. Hmm, Jaymar. Ano Dash, may bisita tayo. Si Jaymar.
Eh.
Oh, nalamig ka? Gusto mo kumain? Jaymar ulit?
Hindi po.
Kain ka ulit?
Hindi po, okey lang.
Ayaw mo na?
Oo.
Ligo ka ha. Para maging maayos yung ano mo, tapos magputol ka ng kuko mo.
Oh.
Ang haba pala ng kuko mo.
Sige po.
Hmm. Oh, si Jaymar. Hmm. Paano yun ng ano, damit para makaligo siya. May mga damit ka dyan na malinis?
Wala po, lahat po labahan, eh. Okey lang po sana kung makikilaba.
Labahin daw. Oo, maglalaba tayo. Bukas. Ha?
Opo.
Mamaya pag ano ng araw, ha? Laban natin yan lahat.
Sige po.
Kasi malalaki yung damit mo eh. Hanap pa tayo dyan.
Sige po, okey lang.
Baka meron dyan extra.
Tsaka po wala na po akong tsinelas.
Tsinelas? Sige, papalitan natin yung tsinelas mo.
Opo, Ay pwede
Mm. Paikutin mo yun, Jo, para maano siya, ma
Bumili ako isang tsinelas.
Taas mo.
mahanginan. Mabait naman pala si ano, Jaymar eh, no? Mabait naman pala si Jaymar.
Taga saan ka talaga?
Taga ano po, di ko di ko talaga alam kung taga saan ako.
Cavite?
Hindi niya tanda. Maano pa ang isip niya, magulo pa.
Gulo pa. Ano?
Nag-wig ka rin daw. Ano yung dala mo pa yung ano mo, sapatos?
Isa yung sapatos
Sira na eh.
Kasi Weeds.
Palitan na yan.
Nag-weeds ka na. Nakita ko dun sa ano
Dati no?
Nagano?
Hindi.
mo, sa post.
Wig?
Weeds. Weeds.
Anong wig?
Yosi lang.
Juicy.
Ano yung weeds?
Ako, Damo.
Yosi.
Yung maliit na sigarilyo?
Ano, cannabis.
Oo.
Hmm.
Can candy.
Sure ka?
Cannabis.
Magano ka?
Candies.
Mag-yosi ka? Nangingi siyang sigarilyo.
Yosi na lang po.
Bigyan mo. Para maano siya.
Stress ka eh, no?
Ma ma-relax yung isip niya.
Oo.
Pero hindi araw-araw to ha. Ngayon lang to.
Oo, kuya.
Gabi-gabi lang.
Ah, gabi-gabi lang. Sige, bigyan mo siya para ano. Mabait kami ha. Friends, friends mo kami. Hmm.
Ngayon lang yan ha. Hindi yan araw-araw.
<laughs> Lights pala siya, lights.
Lights yan, nakita ko sa mga pictures niya.
Oo. Basta mag-ano ka, mag-ayos ka ng ano mo, bihis ka.
Buksan mo si, ano, para makakuha.
Ay, thank you, Sir Win. Gusto mo magkape?
Kape ay na lang po yung Coke na lang, Coke na lang.
Gatas. Ah, soft drinks na lang?
Ha?
Oh, bigyan mo siya ng soft drinks.
Ito, bigyan mo.
Hmm.
Matulog.
Eto na lang po yung Coke niyo.
Ito na lang.
Po.
Sa baso mo.
Hmm.
Jaymar, pag napanood ka dito, magiging sikat ka.
Kala ko.
Siguro gusto mo rin mag-vlog, no?
Wala opo, someday kaso wala po akong phone, eh.
Wala kang cellphone.
Oo.
Kaya mo magkakaroon ka din ng cellphone.
Sino po yung bata parang liliw, nagsasalita mag-isa?
Anong liliw? Ah, hindi yun ano.
Si Ash.
<laughs> Hindi yun liliw. Tawagin mo nga.
Nak! Halika dito.
Si Ashley yun.
Ay.
Huwag kang maingay. Ha? Anak ko to.
Ay, anak niya.
Oh, ayan. Oh.
Hi.
Diba? Ayan, oh. Oh, pakilala ka. Si Kuya Jaymar.
Ay, kaya pala, eh, kailangan niyang i-ano
Kila- nakikita mo siya? Nakita mo siya sa Facebook?
Nakita mo ko?
kailangan niyang i ipa ipa-ospital.
Ano? Bakit?
Kasi parang may may ano ka ba, may diperensya.
Kung may diferensya ka daw.
Hindi.
<laughs> Ashley.
Wala.
Special yan siya.
Special siya.
Special.
Ah.
Special child.
Ah, special
Special siya.
Mm.
special siya, sige special.
Mm, special siya.
Sleep ko na dun.
Hmm.
May ganun siya. Special child.
Let's ka na 'te.
Siya.
Mm.
Ano ko na damit yan?
No, nasira na yung, yung lower ko pa.
Huwag, huwag ka daw maingay, sabi ni Jaymar. Ang maingay ka eh.
Matulog ka na. Hayaan mo yan.
Mm. Hayaan mo yung ano, hayaan mo yung drawer mo.
Kasi tayo.
Para makaligo na si kay Jaymar.
Bili tayong bago.
Hanap ng damit. Mag ano to. Magba-vlog to si Jaymar pag naging okay na to.
Grabe grabe naman sama sa vloggers kayo?
Oh.
Yeah.
Ay grabe.
Ano, meron kaming two million followers.
Ay, kabog naman. Ay ano naman, iba naman pala.
Gusto mo mag-vlog?
Okey lang. Ay sayang
Oh, di mag-aral ka, mag-vlog. Mag, mag-ano ka, mag-ayos ka ng sarili para makapag-vlog ka.
Mm.
Para maging maayos buhay mo.
Ay, susi.
Bukas, magkukwentuhan tayo ha kung ano nangyari sa buhay mo. Ngayon, ano ko muna, maglinis, tapos matulog, pahinga.
Oo. O kahit 'wag na, hindi naman ako nakalimot, hindi naman ako na nag-amnesia.
Oo.
Hindi ka naman, ayaw mo naman, ano, di ba?
Sige lang po.
Nananakit.
Hindi naman po.
Ha?
Hindi ka naman nanakit, mabait ka naman.
Hindi.
Dito,
Oo, paliguin mo.
I mean 'pag kailangan lang naman pong i-ano, i-medical i-medical mission, i i-hospital,
gagawin natin yan. Gagawin natin yan.
Mm.
ipa-ano na lang po, ipa-ospital po.
Ikaw?
Oo, gano'n na lang.
Mm. Ah, magpa magpapacheck tayo, okay lang sa'yo.
Oo.
Tapos pag may binigay sa'yong gamot, magte-take ka.
'Pag
Take mo.
'Pag 'pag ano po, 'pag yung halimbawa, 'pag may kapansanan po yung ano niyo, yung Isa yung halimbawa isa i diperensiya gano'n or or ipa-check niyo na lang po sa hospital baka may ano, may di may ano hindi naman po.
Mm. Yung isang alaga namin. Mm. Ikaw, kailangan ka rin ipa-check. Hindi kailangan mo ng ano, vitamins, ganun.
Baka may ano, may may ano po baka mm.
O kaya, minsan nasakit siguro ulo mo para mawala yung sakit ng ulo mo. Kailangan mo yun. Lahat tayo dapat may check up.
Mm.
Mm. Kaya ikaw, kailangan may check up.
Hindi check-up ang kailangan ko, yung parang take care of medicine, gano'n.
Mm.
Hmm, ganun nga.
Oo. Kaya ano, ayusin mo yung sarili mo para makabalik ka sa dati.
Kaya nga, oo.
Mabait naman pala si Jaymar. Kanina, ang sungit mo dun ah. Sinungitan mo kami.
Hindi po kasi hmm, si siguro ano, may sakit po kasi ako, eh, kanina.
Marami napunta sa'yo dun? Mm.
Ano, after sick po kasi kanina yung nangyari may may sick na ano, may sakit po ako kanina, may trangkaso kaya yung ano, yung pakiramdam ko kanina medyo na nahihila.
Hindi ka... Mm. Ah, mm, may sakit ka kanina. Ganon yung mood mo. Mm. Mm.
Napapagod.
Ba't, ba't na, nasusuka ka?
Mapagod.
Nadighay lang. Sige na, para maka, ano ka, makapahinga, tas mag-ayos. No?
Mm.
Mm.
Yung tank niyan.
Mm.
Ay siguro ala ay siguro ang laki-laki ng
Ba't ganyan lang?
Akala ko kung anong host.
tank dito sa tangkan.
May ano, may ano yan ah, yung salpakan pa na water, ano.
Tangkan. Kaya nga, eh, kaso nakaka nakakahiya naman hawakan.
Bakit yan lang?
Bakit dala mo yan? Galing pa sa inyo, bahay nyo?
Ay hindi, parang nakakaano hmm, eto nakaka hindi.
Galing pa sa inyo? Galing pa yun sa bahay nyo? Dinala mo talaga yan?
Nakuha ko lang.
Ah, nakuha mo lang?
Mm, tas ano tas inano ko siya.
O yan, mga laman yung bag mo. Ano pa mga laman yan?
Eto mga damit.
Yan lang talaga ang dinala mo.
Mm. Hmm.
Hmm. Ilang buwan ka na doon?
Siguro three months.
Tatlong buwan ka na? Buti nakasurvive ka, no?
Kaya nga naka-survive nga po ako kada kung ano-ano pong ginawa ko.
Anong mga kinakain mo doon?
Ginawa ko dun, eh. Siguro mga nap oo, napupulot ko sa basura.
Binibigyan ka nila?
Uy, pa pakakuha ng toothbrush ko, magto-toothbrush na ako.
Ah, napupulot mo sa basura?
Oo, so magto-toothbrush na ako saglit maliligo na ako.
Kunin mo yan, ha? Yan ang pampalit mo.
Yan yung pampalit
Thank you.
Maliligo ka.
mo.
Mm, yan yung mga...
Naka, hindi dyan.
Hindi dyan ang C R. Walang C R dyan.
Mamaya, pagka,
Ang tangkad mo kasi. Upo ka muna. <laughs> Hintayin mo muna yung tao sa C R. Ang tangkad mo. Para kang ano, basketball player.
oh, pang
Hilod.
Mm.
Mhm, hilod.
Oh. Ano yan? Bago yan ha.
Thank you sa Oh.
Bago para sa'yo yan. Bago. Ano, Lee? Palabasin mo na. Kasi maliligo na to si ano. Inunahan ka ni Joanne sa loob.
Kaya nga, eh. Okey lang yung bahay na lang totoo overwhelming lang, overwhelming.
Mm. O basta i-ano mo, ipanatag mo yung sarili mo. Nasa mga bu- mabubuting tao ka, ha?
Hmm.
Kung ano yung gusto mo, sabihin mo, ha?
Kaya
Para kung kaya namin, di ibibigay namin sa'yo. Para mapanatag yung kalooban mo. Tapos, pag naging okay ka, mag-vlog ka para maayos mo yung sarili mo.
Yes. Eh, ka eh, kasi sabi ko hindi naman namin ano yun, eh, front to front yun, di naman namin ano yun, hindi naman namin ano, actually ka-behind yun, ka-behind yun ng kabila sa kanila.
Mm.
So I mean, yung nag-video sa'kin sabi ko dun na lang.
Mm.
Sa kabila na lang, dun ka na lang, sa
Mm. Pero mabait yun, yung nag-video sa'yo.
Hindi ka namin kakilala. Oo.
Mabait. Binibigyan ka niyang pagkain pala.
Mm.
Mm. Tapos yung guard, yung guard doon, nagbibigay din sa'yo ng pagkain.
Orange. Yes.
Higa ka na dito.
Ano, okay na?
Gusto ko tulog.
Ha?
Sige.
Yan, na-rescue din namin yan. Kukunin siya sa Sabado.
Kasama ko.
Oo. Kamukha siya ni Inday Sara, no?
Thank you. Take care always.
Oh, ayun na, sige na.
Ingat palagi.
Sama ka na mag... Ano ka ha? Kay, kuskusin mo mabuti yung katawan mo.
Hmm.
Okay. Ayan po, at nagligo siya. Ayan, nakaligo na si...
Ay, si Chinchina Razon.
Ano?
Si?
Si Chinchina Razon.
Si Marky.
Ay, na-hospital siya.
Opo.
Sino daw yun?
Na-ospital si Chinchina.
Sabi mo kanina may artista siyang kasama.
Outing kayo ah.
Oo, outing.
Sino ba tong artista na to eh? May nakita ko dito.
Hmm, mhm.
Yung sa photos niya.
Oh, di ba malinis ka na? Oh, okay na. Nilinisan mo yung kuko mo?
Opo, kahit papaano malinis.
Oh. Paano ka na lang, pa-manicure.
Yes.
Tapos cutics.
Hmm.
Anong cutics? Black?
White.
Ah, white. Oh.
Pupogi ng picture mo dito.
Pakita mo sa kanya yung artista kasama niya.
Hindi yung babae, si Rose Princess. May jowa ka ata dati eh. Ito, sino to?
Si Sammy Raymundo.
Sal... Ah?
Sammy Raymundo.
Artista to, di ba?
Mm.
Hmm? Nakikita ko.
Paano mo nakasama yan? Friend mo?
Hmm, pahinga. O, mamaya laban na lang yan, yung mga ano mo. Para malinis. Tapos, pagliwanag yung damit.
Hmm.
Anong size ba ng damit mo?
forty-five.
forty-five? Ano yun? Extra double X L?
X, double X L.
Double X L ba?
Ah,
Tama.
Over.
X L. Double X L yun, alam ko eh.
Mm.
Kasi ako X L lang ako eh.
O magpahinga ka, ha? I-ano mo yung isip mo para mawala yung mga iniisip.
Opo, sige po. Alam mo sa kung tutuusin kuya 'pag nakaligo na nakaligo ka na bagong ligo ka na, tapos 'pag nagpahinga ka parang ang presko 'no, ang sarap maligo.
Mm. Sarap maligo, no?
Mm.
Ayan po, at nakaligo na siya. Malinis na si... Ano bang tawag namin sa'yo? Anong gusto mo itawag namin sa'yo?
Rihanna, Rihanna.
Ha? Rihanna. <laughs> Rihanna daw.
Aray ko.
<laughs> Natawa siya.
Pambihira.
Rihanna daw. <laughs> Ayaw niya nung ano, ayaw niya nung Marky. Rihanna na lang. Yun ang gusto mo.
Diyos mo.
Rihanna na lang daw. Ano po po.
Ano
'Pag sa umaga.
'Pag sa ano, Jmar.
Jmar.
Jmar, tapos sa gabi,
<laughs>
Jmar.
Rihanna.
Rihanna.
Hmm.
Aray ko.
Uh, Rihanna.
Ayan na.
<laughs> Ang pa-update na lang po uli namin kayo mga kababayan.
Sana di na lang
Thank you so much po and God
Sa gabi
kita.
bless.
sa gabi Beans.
Ha?
Beans. <laughs> Beans daw.
Check.
Beans.
Hmm.
Pogi ng picture niya rito.